Lalasing na. Arevalo! Isa pa! Isa pa!
Sabi niya.
Wala nang tao, isa pa, lawiswis.
Yung electric fan boy.
Oh, dalawa na. What? Dan ka lang, Arevalo. Lalasing na. Arevalo! Ate Malo! Ate Malo! Bert! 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 Lasing na lang. Kawayan! Ay, boss! Video mo kami ng... ng...
Ano to? Nasa Resorts World? <laughs>
<laughs>
Oh my God, mga lasing na!
Boss, pati yung, pati yung ano, nasa labas na. Thank you so much. Sinong lasing? Sinong lasing? Goal! <laughs> Boss, umabol! Goal! May umabol!
Ayoko tayo ng tequila.
<laughs> Di Malu, ang alam ko, kami yung nilalasing ni boss. Pero bakit? Wait lang, mamaya na. Ate Malu, mag-isa ka dyan. Ate Malu, Ate Malu, halika na. Halika na.
Hindi ako lasing, no?
Ay, pasok. Hindi daw siya lasing. Pasok, guys.
Pasok!
Pasok.
Nag-i-emote lang si Malo.
Ate, La- Ate Malu, ang alam ko, kami yung nilalasing ni boss.
Hindi ako lasing.
Pero bakit ikaw lasing?
Joke lang.
O, si Prot Prot. Pan...
Kaya palang baho sa dance floor kagabi.
Alam na namin.
Oh, siya pala yun.
Dahil si Alfred.
Oh my God.
Oh my.
Hindi, nung, nung unang-unang oh my God. Narinig ko, sabi niya, nasira ako sa tequila.
Prot Prot. Ako, sabi ko, Boss, hindi tayo.
Ah, may tunog Yan ang ayoko eh.
Hindi kami, hindi kami makakauwi. Walang ano, oh.
Ay, sira. Hello?
Patay tayo dyan.
Andito sa baba eh.
<laughs> Akala mo.
Hindi na lang.
Akala nyo ah. Sino lasing? Si Ate Malu lang.
Wasted na.
Hindi. Boss! Boss, hindi pa tapos! Boss, oh!
Stop! Stop! Iuwi mo na yan! Iuwi mo na!
Ano na, te? Ano na, te?
Iuwi mo na yan!
Oh!
Alam ko kami yung nilalasing.
Oh!
Ikaw, Pards, Annalyn.
Oh! Oh!
Eh bakit parang lasing pa to?
Wait lang, wait lang, ate Ja, ate ano? Lower, lower! Lower, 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 lower!
Malo, hindi ko na kukunin si Malo na D I ko. Ako nahiya sa sarili ko.
Kuya Guard, tabihan mo nga, Kuya Guard. Diyan ka lang.
Lasing na lasing! Lasing na!
Baka tumawid. Boy, baka tumawid.
Ay nako, lasing na! Sunduin ka daw ni Randy.
Amo! Amo yun!
Yeah! Boss!
Uwian na! Uwian na!
Sinong lasing?
Uwian
Si Malino!
Kala ko kay kayong dalawang malalasing eh. Inunahan kanyo ni...
Kanyo! Inunahan kanyo!
Okay na, birthday mo eh.
Ikaw na unang lasing, inovertakean ka ni Malo. Ganon.
Uy, kayo na yun. Sa'yo yan, Joy.
Ang siyang marunong magmahal, bakit kung
Sino pa?
Ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan na di alam ang dahilan. Bakit kung
Sino pa?
Sus Mariause?
No! God, please, no! No!
Ani, A- ani, sundo, makdo,
Ay, hindi. No. Dala plastic.
Dala plastic suka.
Walang, walang dala, plastic lang.
Gold, gold, gold.
Gold, gold. Honey,
Mahila talaga ako. Gusto ko talaga gold na lang.
Ay, okay na.
Kaya naman di ako nalasing kagabi.
Bakit kung
Pero ano siya?
Sino pa?
Medyo ano, masaya.
Sus Mariaus.
Boy, ang Ang galing mo mag-line dance, boy, ah.
Sino pa?
Pinanonood ko, boy, ah.
Game, concert ong Hudipungal. So,
Ay, hindi yan.
Never, never been love.
Con
Asa na yun?
Sariling lyrics.
Wait lang, wait lang. Ano, ano,
Ah, ah, ah. I like it.
Ano ka, dudu?
Do, do, do.
Ada, ada, ada.
Ah,
Lasing na sila.
I like it.
Sus Mariaus. Boss, pakawalan mo ko dito, boss. Sus Mariaus.
Aha, aha, aha. I like it.